Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito, ay susuriin natin kung ano-ano ang pagkakaiba ng paniniwala ng Simbahang Katoliko at Simbahang Iglesia ni Cristo, kung ano-ano ang kani-kanilang mga pangunahing dahilan kung bakit magkakaiba ang kanilang pananampalataya. Hinihingi kong panoorin nyo hanggang dulo ang video na ito upang malaman natin ang mga kanya-kanyang konsepto ng kanilang mga doktrina.
Ang Iglesia ni Cristo at ang Simbahang Katoliko ay dalawang magkaibang relihiyon na may magkaibang paniniwala at kasanayan sa pagsamba. May magkaibang kasaysayan at pinagmumulan, at may iba't ibang doktrina at tradisyon. Narito ang kani-kanilang pinagmulan ayon sa mga malalaking mga referensya. Una sa lahat, dapat nating tandaan na kung ang mga salita sa loob ng Biblia ay maaring dagdagan at bawasan ng sinuman. Ngunit ang mga katotohanan na nakasulat sa kasaysayan o referensya ay hindi kayang baluktutin ng sinuman. Magsimula tayo sa kasaysayan ng kani-kanilang pinagmulan. Ang Iglesia ni Cristo ay nagsimula noong nineteen fourteen sa Pilipinas, na itinatag ni Felix Manalo. Si Manalo, na dating Katoliko, ay naghahanap ng katotohanan sa iba't ibang denominasyon ng Protestante bago niya itinatag ang Iglesia ni Cristo. Noong nineteen thirteen, nag-aral si Manalo ng mga relihiyosong literatura at nagkaroon ng mga bagong katuruan. Nagsimula siyang mangaral sa Punta, Santa Ana, Maynila, at kalaunan ay nagparehistro ng Iglesia ni Cristo sa pamahalaan ng Pilipinas noong ikadalawamput pito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at labing apat. Ang Iglesia ni Cristo ay mabilis na lumago sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang simbahan ay nagsimulang magpalaganap sa ibang bansa noong nineteen sixty-eight, nang magsimula ang mga serbisyo sa Hawaii. Ang simbahan ay patuloy na lumalaki at ngayon ay may mga kongregasyon sa mahigit isandaang bansa. Ang Simbahang Katoliko. Ang Simbahang Katoliko ay nagsimula sa unang siglo, pagkatapos ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang mga unang Kristiyano, na karamihan ay mga Hudyo, ay nagsimulang mangaral ng mensahe ni Jesus sa Jerusalem at sa ibang bahagi ng mundo. Ang simbahan ay lumago ng mabilis at kumalat sa buong Roma, na nagiging isang pangunahing puwersa sa lipunan.
Noong ikaapat na siglo, ang simbahan ay naging opisyal na relihiyon ng Roma, at nagsimula ang isang panahon ng paglago at pag-unlad. Kasabay ng pagbabagong loob ng emperador na si Constantino at ang pagsanib nito sa Kristyanismo.
Dahil sa malawak na kasaysayan ng Katoliko, ang I N C ay isa sa nagpapatunay na ito ay itinatag mismo ng Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng kanilang Pasugo Magazine noong April nineteen sixty-six, pahina apatnapu't anim, ganito ang nakasulat: ang Iglesia Katolika, sa pasimula, ay siyang tunay na Iglesia ni Kristo, ngunit ayon sa kanilang Pasugo Magazine, Enero taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat, pahina dalawa, kung bakit naitayo ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas sa dahilan kung saan sinabi ng Pasugo ay ganito, sa isang paksang nababasa sa nakaraang labas ng Pasugo sa Disyembre ay ipinaliwanag kung saan naroon ang iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo sa Jerusalem, ang Iglesia Katolika, ngunit ito ay natalikod, kaya walang natirang tupa si Kristo sa unang siglo, nalipol na lahat.
Ang simbahang Katoliko ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa kultura at kasaysayan ng Europa. At naging isang mahalagang bahagi ng buhay ng mga tao sa loob ng maraming siglo, at mula sa Roma ang simbahan ay mabilis na lumago sa buong mundo. Na mababasa sa Aklat ng Roma Kapitulo isa bersikulo walo, ito ang sinasabi. Kauna-unahan, ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanglibutan. Narito ang ilan sa mga pangunahing pagkakaiba ng kanilang tradisyon at kultura. Araw ng pagsamba. Ang Katoliko ay walang pinipiling panahon ng pagsasamba, mula sa Lunes hanggang sa Linggo. Ang oras ng kanilang pagsasamba ay mula sa madaling araw hanggang sa gabi, na ginagawa sa iba't ibang mga parokya, cathedral, o lalo na sa tinawag na basilika. Sa simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ay sumasamba sa pamamagitan ng pagdalo sa mga regular na serbisyo sa kanilang mga simbahan. Ang mga serbisyo ay karaniwang ginaganap dalawang beses sa isang linggo, tuwing Linggo at Huwebes. Ang mga Katoliko ay sumasamba sa pamamagitan ng pagdalo sa misa, na siyang pangunahing serbisyo ng simbahang Katoliko. Ang misa ay isang pagdiriwang ng Eukaristiya, kung saan ang mga Katoliko ay nagtitipon upang magpasalamat sa Diyos, mag-alay ng kanilang mga buhay sa Kanya, at tumanggap ng komunyon. Ang pangunahing bahagi ng misa, kung saan ang tinapay at alak ay nagiging katawan at dugo ni Jesus. Kung saan ang mga tao ay tumatanggap ng komunyon, na siyang katawan at dugo ni Jesus.
Ang konsepto ng misa na ito ay hango mula sa Ebanghelyo ni Apostol Juan Kapitulo anim na bersikulo limampu't isa. Sa sinabi ni Kristo, "Ako ang tinapay mula sa langit, ang kakain nito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan," at lubos na naniniwala ang mga Katoliko na si Kristo ay seryoso sa kanyang pangako. Sa Iglesia ni Kristo, ang Iglesia ni Kristo ay walang misa o communion sa panahon ng kanilang pagsamba. Ang mga miyembro ay nagdarasal ng sama-sama, na nagpapahayag ng kanilang pasasalamat sa Diyos at humihingi ng kanyang gabay. Ang Biblia ay binabasa at ipinaliliwanag ng isang ministro, na nagbibigay ng interpretasyon at mga turo batay sa mga doktrina ng kanilang simbahan. Ang mga serbisyo sa I N C ay karaniwang ginaganap sa Tagalog. Ang mga serbisyo ay nakatuon sa pagbabasa ng Biblia, pag-awit ng mga himno, at pagdarasal. Ang I N C ay mayroon ding mga espesyal na serbisyo na ginaganap sa bawat taon. Lalo na sa kaarawan ni Felix Manalo, ang nagtatag ng I N C at sa kanyang tagapagsunod. Ngunit hindi sila naniniwala sa Pasko ng Katoliko o sa araw ng kapanganakan ng Panginoong Hesus. Tungkol sa pagsisisi, sa Iglesia ni Kristo. Ang Iglesia ni Kristo, bilang isang relihiyon, ay may sariling doktrina at mga katuruan tungkol sa pagsisisi at pagpapatawad. Sa konteksto ng Iglesia ni Kristo, ang pagsisisi ay kadalasang nauugnay sa pagsunod sa mga katuruan ng kanilang simbahan. Naniniwala sila na ang pagsunod sa mga katuruan ng simbahan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagsisisi sa Diyos. Ang mga katuruan na ito ay kinabibilangan ng pagdalo sa mga serbisyo sa simbahan, at pagsunod sa mga alituntunin ng simbahan. Ibig sabihin, sila po ay naniniwala sa direktang pag-aamin sa kanilang mga kasalanan sa Diyos at hindi sa pamamagitan ng kanilang mga ministro. Sa Katoliko, ang Katoliko ay naniniwala sa sakramento ng pagsisisi, kung saan ang isang tao ay nagtatapat ng kanyang mga kasalanan sa isang pari, na kumikilos bilang kinatawan ni Kristo. Ang pari ay nagbibigay ng kapatawaran sa ngalan ng Diyos at nag-uutos ng pagbabayad sala, na maaaring isang panalangin, gawa ng pag-ibig, o iba pang pagsisikap na magpakita ng pagsisisi. Ang sakramento na ito ay batay sa ibinigay ni Kristo na autoridad sa kanyang mga apostoles, na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo dalawampu bersikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo, ito ang sinabi ni Jesus. Tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Kung patatawarin ninyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. Naniniwala ang Katoliko na si Kristo mismo ang nag-utos na ang bawat pagkakamali ng tao ay kailangan aminin sa harap ng kanyang mga tagapamahala ng kanyang simbahan. Habang tayo ay nabubuhay ay mas mainam na huwag nating ihinto ang pagsaliksik sa katotohanan.
Hanggang sa ito ay makakamit, ngunit ito ay hindi mapasa atin kung ang bawat puso ay palaging sarado. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.